Nox, kasi nag-ask ka sa akin ano yung bagong updates ngayon kay Idol Juliet. So, ito na. Siyempre, alam mo, marites tayo dahil nagka-time tayo na magbasa-basa. Sobrang nakakalungkot, basahin pa rin. Andun pa rin yung talaga yung mas ang pain kay Idol Juliet. Kasi syempre, paulit-ulit niya yung maalala. Syempre, <laughs> iba talaga kasi guys eh, no? Ayun, yun ang sabi ko, mahirap talaga yung ganyan na mawalan ka ng best friend, kapatid. Basta, lahat-lahat na. Kasi ibang nasanay ka na, tawag niyan, yung nasanay ka na everyday, anytime, all the time, may tatawagan ka, may kakausapin ka, mga ganong bagay. Sobrang hirap yan talaga, guys. So, it takes time para ma-heal yan si Idol Juliet. Ito yung sinasabi niya, oh, "Morning Kat, best friend." Sabi niya, "Sobrang namiss kita, Kat. Ang hirap kasi wala na akong matatawagan araw-araw. Kahit gabi sa'yo, mga hello kulitan natin, pangarap sa pamilya natin, biglang nagbago," sabi niya. "Nagwala kasi sabi mo, walang iwanan. Sabi mo, lalaban ka. Kaya pala lagi mo akong tinanong about sa breast mo kasi sumasakit. Kung ganun din ba ang naramdaman ko? Yun lang, yun pala, sobrang sakit na palang nararamdaman mo. Dami kong sana. O thank you. Di na, hello sana. Pero hindi ako nagsisisi na samahan kita sa chemo mo bago ako bumalik. Kaya pala yun ang plano ni Lord na i-cancel ang flight namin ng isang linggo para masamahan pa kita at mayakap. Nalalayan kat lagi mo kami gabayan." Ano ba yan? Ba't ganun ba? Ba't ganun ba, Idol Juliet? Parang iba talaga din naramdaman ko ba? Basta mula nung nag-attach ako dito kay Idol Juliet, ramdam na ramdam mo talaga yung pain, guys. Kaya hindi talaga ganun kadali. Kaya kahit paulit-ulit kong sinasabi yan, hindi talaga ganun kadali. In-update ko lang to dahil syempre, ito yung tinatanong ni Bornox. So, Bornox, follow mo kaya si Juliet Sunot para mas lalo kang updated. Pero ako naman kasi dito, no, at least para mas maka-update ka talaga ba ng kaysa sa akin. So, yun lang. Ito naman, ang comment ni Ma'am May Flores. May Flores. Ang comment naman ni May Flores dito sa isang upload ko doon, yung paalam kay Idol Mercy. Sabi niya, "It breaks my heart. Juliet and Mercy were always joking on stage, as well as listening to their gifted voices.
RIP Mercy. Just know that you have fans all over the world and your voice has touched millions of lives. Ano ba yan? Much love and condolences to Aegis and Sunot family. I am still shocked and heartbroken. Hala, ano ba to? Mga nababasa ko dito. Ngayon lang to nag-comment si My Flores 1 hour ago. Kaya shoutout sa iyo, My Flores. Kaibigan pala ni Idol Juliet at saka ni Idol Mercy to. Ayan. O, di ba? Sila nga, sila kaibigan sila, sobrang sakit nga, di ba? How much tayo mga fans, sobrang sakit. How much more kay Idol Juliet. Kaya guys, it takes time talaga ma-heal ang lahat-lahat. Lalo pa kasi ngayon, sabi ko nga, hindi basta-basta, kasi forever talaga yung makakasama natin si Idol Mercy dahil nga sa araw-araw din natin maririnig yung boses niya. Iba kasi yung boses niya eh. Basta yun na nga sabi nga na, no, na-touch siya ang million-million na mga tao, no? Dahil sa boses niya. Kaya, anyway, shoutout ulit sa mga ka-Aegis fans dyan. And of course, kay Idol Juliet Sunot, kay Idol Ken. Yun lang, sana one day, magiging okay din lahat. Salamat muli. And of course, thank you so much sa lahat ng suporta. And of course, sa Team Salute. Thank you so much sa'yo kay Sir Cat Jeans. Maraming salamat. And of course, kay Sis Ella Queen. And kay Ate Beth. Thank you so much, Ate Beth. Mwah! Ayan. And yun lang guys, sa lahat ng members ko kay Tony Towers, kay ano ito, Bisdak Chef, kay Thomas, kay Ate Beth. Salamat sa papamember mo sa akin ng bongga-bongga dyan. Yun lang and have a good day. Bye!